Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Galit na galit at gigil na gigil nga ang ating bidang si Tanggol nang makita niya ngang lumabas ng presinto ito ngang si Mang Rigor, kung kaya't dito naman ay dumating na nga ang kanyang mga kaibigan, ngunit wala ni isa man sa kanila ang nagpapigil nga dahil sa pusok ng kanyang galit, dahil nga sa kanyang nalaman na kaya pala siya pinagmalupitan nito ngang si Mang Rigor ay dahil hindi siya inya ito tunay na anak, dahil anak itong si Tanggol ni Aling Marites sa pagkakasala dahil nga sa ginawa ni Ramon na panggagahasa sa kanya upang matamnan siya ng isang punla at magbunga nga ng isang sanggol na lalaki. Ito nga ay walang iba kung hindi si Tanggol Montenegro na ngayon ay galit na galit na nang makita ito ngang si Mang Rigor, at dito ay bigla niya ngang pinasibat ang kanyang kotse at dito ay pinagbabaril at tinadtad niya nga ng baril itong si Mang Rigor, at nga ngunit hindi naman niya nga ito tinamaan at bigla ngang rumisponde ang kanyang mga kasamahan. At dito sinabi nga dito ni Mando na habulin natin, ngunit sinabi nga dito ni Rigor na huwag na dahil hindi na nila yon mahahabulan pa dahil napakabilis at napakatulin nga ng sakyan nito ngang si Tanggol. At natanong nga ng kanyang kaibigang si Mando na sino daw ang nagtangkang bumaril sa kanya, ngunit hindi niya nga ito nakilala. At bigla namang dumating din ito ngang si Colonel Suarez na nakita nga nila ang sa may CCTV na bigla at nagulat nga itong si Colonel Suarez nang makita at makilala niya nga ang sakyan nitong si Tanggol, ngunit nagpatay malisya na lamang itong si Colonel Suarez at nasabi nga niya dito na hanapin at siguraduhin daw nitong ngang si Mang Rigor kung sino man ang kanyang nagnanais na pumatay sa kanya, dahil nga daw sa dami ng kanyang kinakalaban ay hindi na alam kung sino nga ang tunay niyang kalaban at gustong magpapatay sa kanya. Ngunit alam na ni Colonel Suarez kung sino ang nasa likod ng pambabaril dito nga kay Mang Rigor, dahil ito ngang si Tanggol ay ito na ang isa sa mga pinoprotektahan nito ngang si Colonel Suarez kasama nga itong si General Pacheco. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan dito nga sa FPJ ang Batang Quiapo, kung ano ang mga susunod pang hakbang at pagkakamaling magagawa ni Tanggol dahil nga sa matinding galit niya dito kay Mang Rigor. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!